Magandang araw, walang lupa pero kailangan magtanim. Pwede na yung sa gilid-gilid lang ng bahay. Ito lang ginawa ko. Ayan, tinambakan ko lang ng lupa. Pinahilirahan ko ng hollow blocks. Tapos yung mga dahon ng bayabas, hindi ko na sinawalis para dyan na siya mabulok. Ayun. Tapos may mga tanim ako, talbos. Yun lang nabubuhay ako, talbos ng kamote. Yung okra sana wala, natumba na. Ayan o, tsaka kamatis. Pero may isang namumukod tangi dyan na tumubo. Ayan. Yung ampalaya na yan. Ayan o. Hindi hadlang na wala kang lupa. Kahit kapirasong lupa pwede. Tinambak ko lang yan sa gilid ng bahay. Ayan o. Mutubo siya. Sa aking pag-aantay. Ayan na po. Ayan. Ilang buwan na. Ayan o. Ay bunga na siya. Ayan. Oo, malapit na makaharvest niyan. Ito pa. Ayan o. Pinapaikot ko lang siya sa ano. Nakapulupot lang siya sa puno ng bayabas din kasi may bayabas din akong sa gilid. Ayan po, may bunga rin yung bayabas. Ayan o. Ayan, ang bayabas yan ah. Ito naman yung mga bayabas, namumunga din yan. Yung ampalaya, ayan. Maraming bunga na yan. Marami na akong inaantay yung haharbisin. Ayan pa, oh. Ayan. Ayan. Meron pa dyan. Ayan pa. Ayan pa, oh. Kahit pa paano, meron na akong aantayin. Mga ilang araw lang. Ayan pa, oh. Nasa bayabas lang yan. Naka, ano, pulupot. Ayan pa siya, oh. Ayan. Bunga din yan. Ayan, oh. Antayin ko yan. Pero namumulaklak pa yan. Po, yung maliliit. Meron pa mga bulaklak. Tsaka sa madaling salita, meron na siyang malalaki. Ayan, oh. Ayan na sa gilid, ayan, oh. Oh. Malaki na yan. Malapit nang ma-harvest yan. Tsaka ayun, meron pa doon. Ayan, oh, may maliliit. Ito, kahit maliliit yan, tumuloy, pagtutuloy yan, ha? Malaking bagay na yan. <clears throat> Meron doon malalaki. Apat. Ay, dapat. Oh, apat yun. Apat yung nandun, pero dalawa yung malalaki. Malapit na malapit na ma-harvest yan. Ilang araw na lang. Pero kung tutuusin, pwede na nga yan eh. Pero antayin natin. Meron pa doon sa tuktok. Isa. Tapos tabi nila, dalawa. Yan. Meron pang maliliit. Kasi pwedeng pwede na harvestin yan. Pero okay lang, antayin ko lang. Sayang din kung di siya palakihin. Yun o, andyan lang yung bunga. Andyan lang yung kabahayan ko. Gilid lang ng bahay namin. Yan o. Ayan, taong puno ng yung bayabas. Ayan. Nasa tabi lang. Yan. Tapos yan lang yung pader ng kapitbahay. Tapos, ayun na. Ayan lang yung lupa na maliit. Yan lang ang puno. Oh.